Nagreact ang online community na kaya pala mataas ang talent fee ng aktor na si Ian Veneracion dahil sa video na kumalat online. Magugunitang naging usap-usapan ang talent fee ng batikang aktor noong January, ito ay matapos magbahagi ng post si Direk Ronaldo Carballo tungkol sa aktor. Humingi umano si Ian ng five hundred thousand pesos talent fee para sa two-hour parade at karagdagang one hundred thousand pesos kada oras kung mae-extend ang event. Kamakailan lang, naalala ng mga netizen ang talent fee ni Ian Veneracion dahil sa isang video na nag-viral. Ang at Alt Kapamilya C H sa X ay nagbahagi ng isang video na nagpapakita na ang aktor ay naghaharana ng mga kandidato sa isang pageant. Maya-maya ay bumaba siya ng stage para makihalubilo sa mga manunood. Pagkatapos, hinablat niya ang isang babaeng manunood at dinala sa entablado. Hiniling ni Ian sa babae na itaas ang dalawang kamay at pagkatapos, hinawakan niya ang baywang nito at flinip. Habang nakayakap sa kanya ang babae ay nagpatuloy siya sa pagkanta. Iba't ibang reaksyon ang ipinahayag ng mga netizens na nagkomento sa post na ito. May mga nagsabing hindi nararapat ang ginawa ni Ian dahil pageant ito at hindi variety show, habang may nakaalala na hindi ito ang unang pagkakataon na gumawa ng kakaibang bagay ang aktor. Isang netizen ang nagbahagi ng video na nagpapakita na sa isang panayam, habang nagsasalita si Richard Yap, binuhat ni Ian Veneracion si Jodi Santa Maria. Ibinahagi din ng ilang netizens ang kanilang nasaksihan sa mga kaganapan kung saan nag-perform si Ian.